Ginang pinatay sa taga ng kapitbahay sa Cavite. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Isa ng malamig na bangkay nang matagpuan ang isang ginang na natadtad ng taga ang mga katawan sa tabi ng kalsada matapos pagtatagain ng itak ng lalaking kapitbahay sa Indang, Cavite. Kinilala ng pulisya ang biktima na si Rosalie Cantillos, 47 anyos, habang agad na naaresto ang sospek na kapitbahay na si alias Willie, 40 anyos. Sa investigasyon ng pulisya, naglalakad ang biktima pauwi sa bahay nang harangin ng sospek. Nagkaroon ng komprontasyon ng dalawa hanggang sa bumunot ang sospek ang dalang bolo at pinagtataga ang biktima hanggang sa mapatay ito. Inaalam pa ng pulisya ang motibo ng pagpatay ng sospek sa kanyang kapitbahay. At yan ang aking news scoop. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.